So ngayon, mga karumers, nandito na po kami sa hapagkainan, mga karumers, at nagsimula na po kaming kumain, mga karumers, kasi kaarawan ngayon ng aming ina sa school, mga karumers, no other than si Ma'am Carol Salimbagat, mga karumers. At ako dyan ay kumuha lang ng isang pizza, mga karumers, at ang iba ay kumuha ng marami, mga karumers, iba't iba ng mga ulam ang kinuha nila, mga karumers, sa palagay na ito yung sa champion. So ngayon, mga karumers, ay hindi natin patagalin at introhan na natin. Alright. <laughs>
Hello, what's up, mga karumers? So karon, mga karumers, kay moadto mi sa birthday ni Ma'am Say, kay mukaon mi dito. Alright. <laughs> Kauban naman si Ma'am Jeng, si Ma'am Ivy, si Sir Reggie, kay ang uban to na naguna naman. So, wala ka sa mi. Alright.
So ngayon, mga karumers, hindi pa kami lumakad agad kasi sabi ni Ma'am Ivy na kunan muna sila ng maliit na clip para makita naman yung kagandahan nila. Alright. <laughs> So ngayon, mga karumers, ay dumating na po kami dito sa celebration, no, dito sa bahay ni Ma'am C, mga karumers. At sa aming pagdating, mga karumers, ito na po, mga karumers, na nakita namin ito pala yung handa nila dito, mga karumers. Para lang nag-boom party, mga karumers, o nag-bonfire ba to, mga karumers. Ito yung mga karumers at nakatayo pa, mga karumers. At nandito yung aming prinsesa, mga karumers, the birthday celebrant, Ma'am Carol Salimbagat, mga karumers. Nag-hi din siya sa vlog natin, mga karumers. At ito yung pinakamalakas na pumakpak. Sino ba ito, mga karumers? Hindi ko nakita-kita. Alright. <laughs> So ngayon, mga karumers, nandito na ang lahat, mga karumers. Medyo madami-dami talaga yung mga anak ni Ma'am Carol Salimbagat, mga karumers. Alright! <laughs> Ito na, mga karumers, akala ko, mga karumers, at umupo na silang lahat, mga karumers. Akala ko ito ay kakain na kami, pero hindi pa pala, mga karumers. At ito, mga karumers, ako ay nakatayo pa at si Ma'am Jang ay nakapasayaw-sayaw pa, mga karumers, sa ating mga vlog-vlog dyan. O nag-hi pa siya, mga karumers, at nakita yung kagandahan niya. Alright! <laughs> O ngayon, mga karumers, ang MC po namin ay si Gwen, mga karumers. Gwen Mondedo. Alright! <laughs> At doon nakaupo sa kabila ay yung iba, mga karumers. Nandun si Ma'am Anjuna, Ma'am Mimi. Pareho yung Mimi, dalawa yung kasi, mga karumers, Mimi Kalamba at Ma'am Mimi Pisalbon, mga karumers. At dito naman sa kabila, mga karumers, si Sir Dagpin, si Sir Cha, at si Sir Klein, at si Sir Samuyag, at ano pa si Sir Jason pa, mga karumers. Alright! <laughs> Dito, mga karumers, akala kong na tatapos na yung ano program, mga karumers, kasi medyo nagugutom na yung tao, mga karumers. Ako pala yung nagugutom. Alright! <laughs> Pero madami pa pala kami ng intermission, mga karumers. At ito naman sa kabila, mga karumers, si Ma'am Magallanes, Ma'am Mira, Ma'am Ivy. At din, mga karumers, napa-action na naman si Gwen, mga karumers. At kinuha nila si Sir Cha para magduyog sa kanila. Magduyog ba yun? Alright! <laughs> Okay, kasi sila ay kumanta, mga karumers, para magiging happy na naman si Ma'am Carol Salimbagat nito, mga karumers. At ito, mga karumers, ay nag-actionan pa sila, mga karumers, kasi hindi nila alam kung ano yung tono sa kanta, mga karumers, kasi wala yung guitarist nila. Alright! <laughs> Okay yun, mga karumers, ay kumanta na sila at lumapit pa sila kay Ma'am Carol Salimbagat at sinabi ni Ma'am Carol na papangit naman yung mga kanta niyo at itigil niyo na, mga karumers, kasi pangit daw ng kanta nila, mga karumers. Pero na-appreciate yun ni Ma'am Carol Salimbagat, mga karumers, at ginawa naman nila yung lahat para mapasaya nila si Ma'am Carol, mga karumers. Alright! Ah! <laughs> Grabe yung tawanan nila diya sa kabila, mga karumers, at sa pikas side din, mga karumers, no? Oh, grabe yung tawa ni Ma'am Mimi, mga karumers, at lapitan natin, oh. Kunan natin ng clip, mga karumers, si Ma'am Shiba o si Sir Sant, mga karumers. Grabe pumalakpak talaga si Sir Reggie, mga karumers. Ito na, mga karumers, ating subayin ito silang lahat, mga karumers. Ito yung kumanta, mga karumers, at magsisimula naman tayo dito, mga karumers, kay Sir Glenn, mga karumers, at ito si Sir Jason, mga karumers, si Sir Samuyag at si Sir Cha, mga karumers, ang nagduyog sa kanila. At ito naman, mga karumers, ay si Ma'am Magallanes, mga karumers, at si Ma'am Mira, mga karumers, Ma'am Ivy, at hindi na ito si Sir John Langga, mga karumers. Si Sir Dagpin ay nag-video sa kanila, mga karumers, kasi kumanta na naman yung mga magaganda yung boses, mga karumers. Ito si Monica, si Gwen, at ito ay hindi na natin isa-isahin, mga karumers, kasi napatawa na si Ma'am Carol dito, mga karumers, kay Julie, mga karumers, lang malakas, mga karumers. At si Gwen ay gumawak pa ng microphone pero hindi sintonado naman. Alright. <laughs> Ito pa rin, mga karumers, kumakanta pa rin sila, mga karumers, hindi pa sila natatapos, mga karumers, at i-jump pa nila si Ma'am Carol at grabe yung tawa ni Ma'am Carol dyan, mga karumers, grabe yung tawa niya dyan. Alright. <laughs> So ngayon, mga karumers, ay tumayo na si Ma'am Carol, mga karumers, kasi isasayaw nila ito, mga karumers. Ah, grabe enjoyment talaga yung birthday ni Ma'am Carol dito, mga karumers. Ah, napabirada talaga tayo dito kahit nagugusla at nagugutom na tayo, mga karumers. So ngayon, mga karumers, kumanta din tayo, mga karumers, ng happy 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 birthday. Alright. Ah! <laughs> So ngayon, mga karumers, ay tumayo po kami, mga karumers, kasi hindi pa natapos yung program at mayroon pa akong bulak na hinahawakan. Roses po yan, mga karumers. Ano ba yun? Bulaklak pala yun, mga karumers. Sorry kay pa talaga. Alright, so mga karumers, kayo, mga karumers, ay nag-hi din si Sir Reggie, mga karumers, at magbigay daw kami ng bulaklak. At kinuha yung bulaklak sa akin, mga karumers, kasi hindi pa pala yun ano, hindi pala talaga yung final, mga karumers, kasi mayroon pa kaming action na gagawin, mga karumers. Abangan nyo, mga karumers, ganito pala, partner partner pala. So ngayon, mga karumers, ang partner ko po ay si Ma'am Ivy, mga karumers. Oh, ito ah, grabe yung sa tawanan at sayahan dito, mga karumers, sa birthday ni Ma'am Carol talaga. The best memory talaga to sa birthday ni Ma'am Carol kasi dami yung mga anak niya papakainin ngayon at mauubos talaga yung mga ulam dito, mga karumers. Grabe itong mga batang to. Eh, right. Alright. Ah! <laughs> Grabe yung saya ng kaarawan ni Ma'am Carol, mga karumers. So hindi wala talaga tong katulad, mga karumers. At si Ma'am Carol ay nasurpresa pero hindi pala.
Ito pala yung nasurpresa, ang mga kagandahang naghanda pala nito, yung nasurpresa, mga karumers, grabe oh. Ito na si Ma'am Ivy, mga karumers, grabe, hawak-hawak na kami ng mga kamay dito, mga karumers, kasi magpapaso na naman tayo, mga karumers. Alright! Ah! <laughs> So ngayon, mga karumers, ay ito na, mga karumers, sinimulan na, mga karumers. Ayan, nagpaso na kami, mga karumers. Ito na oh, mayroon pa pa action action. Oh, grabe, mga karumers. Ito na, mga karumers, pumunta na kami sa harapan at pumunta na kami kay Ma'am Carol. Ay, ito na, hinatid ko na si Ma'am Ivy sa kanyang upuan, mga karumers. At dito na, mga karumers, hindi ko alam kung paano <laughs> itong ano to, mga karumers. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung action. Alright. <laughs> Grabe, mga karumers. O ito, napakaseryoso naman to nilang Sir Jason at ni Ma'am Shiba, mga karumers. At ito na, mayroon pang pa ano, awa na, hinatid na talaga sa upuan, mga karumers. Ay, ito na yung pangbato natin, mga karumers, si Ma'am Jonah at si ano, Ma'am, mga karumers. Ay, hindi ko si Arjun pala tong partner ni Ma'am Jonah, mga karumers. At ito na, sumayaw pa. Alright. Ah! <laughs> Doon, mayroon pa silang pa action-action, mga karumers. Ah, grabe talaga, oh. Enjoy talaga, mga karumers, pag sila yung kasama, mga karumers. Grabe, yung best memory ng kaarawan ni Ma'am C, mga karumers. Ito sa Sir Sant, mga karumers, o si Ma'am Pisalbon, mga karumers. To na, sumayaw na talaga ng Balay Ko sa Langit talaga itong sinayaw nilang Sir Sant, mga karumers. At ito rin, mga karumers, hindi magpapahuli, mga karumers, silang Sir Samuyag at si Ma'am Mary Calamba, mga karumers. Ato ara, umikot pa si Ma'am Mimi. Ah, grabe <laughs> yung ano nila, mga karumers. Ah, ito, mga karumers, hindi rin magpapahuli si Sir John at si Ma'am Mira, mga karumers. Mayroon din silang intro, mga karumers. Oh, ito na. Grabe oh. To, grabe, sumayaw pa, mga karumers. Alright. Ah! <laughs> At hindi din papahuli itong konsyal natin, mga karumers, tumakbo ng presidente sa Pilipinas, mga karumers, Sir Dagpin at si Pau Pau. Alright. Ah! <laughs> At ito, mga karumers, hindi to excited kasi ano, puro lang sila babae, mga karumers, si ano, Jolie at si Monica. Ah, ano to, mga karumers, pero maganda rin yung intro nila, mga karumers, hindi rin magpapatalo. Alright. Ah! <laughs> O ngayon, mga karumers, ang last namin, mga karumers, ito na po, mga karumers. Grabe yung action ni Sir Clint at si Kaabag, mga karumers. Oh, grabe. Sino ka talaga yung babae dito, mga karumers? Nalilibog ako sa kanila. Alright. Ah! <laughs> Hindi rin nagpatalo sila Sir Clint at si Kaabag, mga karumers. At ito na, mga karumers, the exciting moment, mga karumers. At mayroon na akong bulaklak na hinawakan, mga karumers. Kasi ito yung 18th birthday ni Ma'am Carol Salimbagat, mga karumers. Alright. Ah! <laughs> 18th birthday na naatinan ko, mga karumers. 18 years akong naka-attend ng birthday niya. Kaya 18th birthday. Alright. Ah! <laughs> Hinalikan ko pa yung bulaklak, mga karumers, para excited at hindi ito makakalimutan ni Ma'am Carol Salimbagat. Alright! Ah! <laughs> Selfie B. Alright. <laughs> So ngayon, mga karomers, hindi rin napatatalo to si Sir Reggie, mga karomers. At lumuhod pa talaga, mga karomers, at nag-hug na rin, mga karomers. Pagbigay ng pasasalamat at pagmamahal. Ito yung pinakaseryoso, mga karomers, si Sir Jason, at binigay na rin niya yung bulaklak niya, mga karomers. At ito yung si Sir Samuyag, mga karomers, napakaseryoso talaga maglakad. Oh, alright. Ay, paluhod-luhod pa talaga, mga karomers. Alright. Nag-bless din siya, mga karomers. At ito si Sir Sant, mga karomers, ito na, tumawa na agad si Sir Sant, mga karomers. At nag-dance ra pam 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 pam. Alright. <laughs> So ngayon, mga karomers, hindi rin magpatalo tong presidente ng Pilipinas, mga karomers. Ito si Sir Dagpin, mga karomers, at binigyan na agad yung bulaklak, mga karomers. Parang konsyal talagang paglakad. Alright, mga karomers, hindi rin nagpapatalo to si Sir Langga, mga karomers. Yeah, pinaak-paak pa yung bulaklak, mga karomers. Grabe, at mayroon pang patweng-tweng. Alright. <laughs> So ngayon, mga karomers, ito na si Kaabag na bumirada, mga karomers. Hindi ko alam kung ano tong lakad to. <laughs> Lalaki ba to o babae? Alright. <laughs> Grabe talaga, napaka-joker to ni Kaabag, mga karomers. O ito na. Si Sir Clint na naman yung bida dito, mga karomers. Ah, grabe, may pahawak-hawak pa sa ilong. Parang si Coco Martin talaga to. Alright. <laughs> At binigay na rin agad ni Sir Clint yung bulaklak niya, mga karomers. At ito na po yung exciting part, mga karomers. Ito na po yung simula ng ating magandang buhay. Alright! <laughs> So ngayon, mga karomers, ay kakain na po kami, mga karomers. Pero bago yan ay mag-pray muna, mga karomers. So na ang nagdasal dito, mga karomers, ay si Sir Samuyag, mga karomers. Pero hindi namin inaasahan, mga karomers, parang nag-birthday celebrant ngayon, mga karomers, ay ito po si Arjun, mga karomers, kasi siya yung nasa harapan at malapit sa pagkain. Kasi hindi na siya makaalis dyan, mga karomers, kasi ano yan, mga karomers, nandyan hanggang nandyan na po siya, mga karomers, dyan na lang din siya tatayo, mga karomers, kasi napaka-insult naman paglalakad pa talaga siya dyan, mga karomers. Alright! <laughs> Ito na, mga karomers, hindi talaga mapigilan ni Ma'am Juna, mga karomers. Oh, ano lang talaga, mga karomers, nagsimula na talaga yan nag-usap-usap, mga karomers. Alright, natapos din na yung prayer, mga karomers. Alright. <laughs> So ngayon, mga karomers, ito na, mga karomers, kumain na tayo, mga karomers. At dito na, mga karomers, pinakita na natin yung dami ng coke at marami ding handa, mga karomers. Ito, mga karomers, ay mag-blow pa talaga si Ma'am C, mga karomers, ng kanyang cake, mga karomers. Alright. <laughs> So mga karomers, hindi talaga mapigilan ni Harjun, mga karomers, na kumuha ng pakwan dyan, mga karomers. At ito na, mga karomers, exciting moment, mag-blow na si Ma'am Carol sa kanyang birthday. Yay! Alright! <laughs> So ngayon, mga karomers, ay simula na talaga ng aming pagkain, mga karomers. Sino kaya talaga dito ang champion, mga karomers? So ako dyan, mga karomers, ay kumuha talaga ako ng pizza at binibidyo ko at malaki talagang pagkasubo, mga karomers. Halatang gutom na gutom na talaga si karomers dyan, mga karomers. Alright! <laughs> Pero hindi lang yung pizza yung kinuha ko dyan, mga karomers, kasi madami naman yung mga handa din dyan, mga karomers. So ngayon, mga karomers, at tirada. Tapos na tayong kumain, mga karomers, at nag-flex na tayo sa ating mga na tiyan dyan, mga karomers. Alright, lumapit din si Ma'am Carol sa Limbagat. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga karomers, sa lahat ng nagbigay ng oras at nag-waste ng time para sa aking pagpanood ng video na to, mga karomers. Alright! Ah! <laughs>